Ayan, isang mapagpalang araw sa inyong lahat. Once again, Jorge Tari Maker po, muli nagbabalik. At sa lahat po ng mga followers ko, samahan niyo akong gisingin yung natulog kong career sa mundo ng YouTube. At siyempre, matagal na akong hindi nag-vlog. So ngayong taong ito, ito yung unang vlog ko. So sa lahat po ng followers ko, hayaan niyo pong muli ko kayong bahagian ng mga kaalaman ko tungkol sa paggawa ng tari. At pag-usapan na rin natin ang kwento ng buhay sabong at ng mga magmamanok. So, nandito ako ngayon upang maglinis ng aking mga kagamitan. Ayan, ito yung sapin. Dahil merong bigla ang tawag sa akin somewhere in Bulacan. Dalawang entry, 3 stag derby. So, ito, bigla ang linis. Ayan, linis po tayo. Gumagawa rin ako ng bidbid. Ayan, para mas nakakatipid, yung bidbid, kailangan bumili ka ng ganitong buo. Tapos ikaw nang bahala magdipa. So, ito yung ating mga kagamitan na gagamitin bukas. So, yun lang. Magandang gabi sa inyong lahat. Pag-good luck naman. Salamat.